Alam niyo, dinalaw ako ng aking, madalas may dumadalaw sa akin mga naging estudyante ko. Katulad ng sinabi ko kagabi, di ba may, <laughs> na sorry, hindi na ako nakabalik kagabi kasi ang dami kong ginatas, inantok ako. Ngayon, yung uh, estudyante kong dumalaw sa akin ngayon na dinalahan ako ng kape at kandila. Maraming maraming salamat. At saka tong napakagandang scarf na favorite. I mean, wow, maraming salamat sa iyo. Itong, itong estudyante ko to na dumalaw sa akin kanina, she's so powerful. Uh, kwento ko sa inyo, maiksi lang. Kasi I'm not going to mention her name naman, pero kasi baka, baka ayaw niya. Ah, ano, meron kami yung class, di ba, yung astral traveling, ganyan. Siya, meron akong, meron akong sinabi sa kanya na puntahan niya. Nag-astral travel siya. On her own, ah. Ito, nakabantay lang ako. Ganun kasi ako magturo. I'm always there. Pero ito, nung binigay ko sa kanya yung address, nagulat ako talaga. Alam niyo kung bakit? Hindi lang yung labas ang nakita niya at i-describe sa akin in details lahat, bawat isa. Dinitalye pa rin niya pati yung loob. Pati yung loob at hindi lang sa first floor, kundi yung second floor. Lahat ng nakita niya na, you know, these things are, as far as I'm concerned, are phenomenal because hindi lahat basta-basta magagawa yun eh, sa unang upuan. Ito, lahat ng kla- lahat ng classmates niya nakapag, ano, nakapunta doon sa pinapupuntahan ko. Kaya lang, siya, naikot niya, hindi lang yung labas, kundi pati yung loob. Hi, Art! Pati yung second floor. I mean, it was fantastic. I was so happy as a teacher. Nakakatuwa yung ganon. Uh, nakakatuwa yung ganon. Si Art naman nag, nagbisita sa akin the other day. Ang lalakas, sinusukat ko yung mga energy nila, lalo na pagka yung advanced. Kasi pag yung advanced na, nakapag-remote viewing na, normally, unti-unting lumalaki yung opening ng third eye, lumalaki yung opening ng third eye, and I get to measure their energy. I measure it, I get to measure their energy in front of them. Hindi, ako, hindi yun sa, uh, yung, kunyari ako lang, magkakaharap ko sila. Pag nagme-meditate ka, sumasakit ang ulo mo.
Don't force it. Okay? Ang sikreto ng meditation ay hindi sa pagpupumilit, pagpuwersa. You just calm down. Da- ang ibig sabihin niyan, hindi ka pa kalmado. Kailangan kalmado ka when you do it. Alam mo, the best form of meditation, kung ano, magdasal ka. When you pray, you're actually meditating. Kasi yung source ng, ng reason kung bakit ka nagme-meditate, normally, kung mapayapa ka, galing yan sa langit. Kasi imposible kang maging mapayapa kung ang source ng energy mo ay galing sa mga evil spirit. Meron naman na talagang sumasakit ang ulo, talagang masakit pati tenga, kasi nga nag-upgrade. Iba na yung frequency ngayon, iba na yung frequency ng uh, uh, mundo, iba na yung heartbeat, iba na yung energy. Okay, pagka merong mga bastos, hayaan nyo lang, wag, wag nyong alisin. O, hayaan nyo lang kasi kawawa naman sila, walang pumapansin, kaya gano'n, nagpapapansin lang usually yung ganyan. So don't take them out. It's okay. Saka normally, naiinggit yan kasi ang dami-dami ninyong bukas na bukas na ang puso, isip, kaluluwa, and third eye, na walang masamang iniisip. Yung mga nambabastos, nambabash, yun ang mga uh, negative masyado ang energy at kawawa. Kawawa talaga. Charmaine, totoo po kaya yung giants at may nabubuhay pa ka sa... Chances are, totoo. Kasi, maski na sa Nat Geo, maraming nakahukay ng mga buto ng pagkalalaking tao. Kaya lang, kung buhay man sila ngayon, they're being hidden o hindi pa out in the open. Tapos ayaw ng ibang gobyerno na pinag-uusapan yon kasi they probably know something about it. They must have known about it for the longest time and they don't want to reveal it to, to the normal uh, uh, ordinary people kasi baka meron pong may reason siguro. And yung mga masyadong curious na kumukuha ng photo, katulad nung si Dawson, yung sa TikTok na biglang nawala, kasi ano, parang ayaw nilang ipaalam. Ano po ba matatawag sa iyo if hindi kayo espiritista? Alam mo, alam mo, Risa, ang espiritista, Tumatawag ng kaluluwa. Medium sila na nakikipag, kunyari may, may kung yung espiritista lalapitan ng isang tao na, na gustong makausap yung kaluluwa ng yumao, syempre patay na yung gusto nilang makausap, ano? Yung espiritista ang magiging parang middleman. Siya ang magsusummons. Siya ang tatawag. Hindi po ako ganun. Hindi ko po ginagawa yon. Ayaw ko po yun. I have nothing against espiritistas. Okay lang po yun kung yun po ang, ang gift nila. Walang problema sa akin yun. Kanya-kanya po yan eh. Pero ayaw ko po yun. Ang ako po kasi, ang sabi sa akin ng aking spirit guide, you don't do that kasi may reason kung bakit hindi nagpapakita yung kaluluwa dun sa namatayan, dun sa taong naiwan. Dahil kung gusto nilang makausap, kung yung patay na gustong kausapin yung buhay pa, sila mismo ang gagawa ng paraan. Malalaman nila yon at makikita nila at least sa panaginip. Ganun po. Kasi walang karapatan ng kahit sinong tao as far as I'm concerned. Ako, wala akong karapatang magtawag ng kaluluwang namamahinga. Kahit tayo, lahat po tayo, huwag kayong magdadasal na palagi ninyong binubulabog yung namatay ng mahal ninyo. Kung mahal ninyo, ipagdasal po ninyo, huwag niyong hingan ng, ng number ng loto, huwag niyo pong hingan ng kung ano-ano, ipagdasal ninyo dahil sila mismo, nagdadasal na yan para sa inyo. Mas kailangan nila ng magdadasal. So ako, hindi ko po yung trabaho yung maging espiritista. Pero madalas, katulad nung isang estudyante ko, yung isang estudyante ko na nagpunta two days ago sa akin, biglang dumating yung spirit ng ina. Hindi naman tinatawag, kusa kasing darating yan. Kung may enough silang energy. Hinalikan lang sa noo yung anak, tapos umalis na. Pagmamahal ng ina. Busy rin kasi po sila. Pwede mo kong tawagin, doktora, ate. Kahit nga albularyo, okay lang kasi walang masama sa albularyo. Ang unang gumagamot sa atin nung unang panahon pa ay albularyo. Kahit sa ibang bansa, may ibang pangalan lang sila. Normally, yung sa, sa Northern England o in, in uh, Scotland, Druids ang tawag nila. Can you locate missing objects? I can't. I normally do. In fact, yung first time na tinuruan ako ng kalimasada, yung test nila sa akin ni Colonel uh, Aganon, yung, yung teacher namin, ay pahanapin ako ng isang object na itatago niya. Pinahanap sa akin yung napili niyang kutsilyo, pinakita lang niya sa akin while we were in U P, kasi sa U P po ako nag-aral. Uh, pagkatapos, Pinauwi niya ako. Pag uwi ko, nandyan po sa, uh, is, pinost ko po yan, one of the first few. Tapos pag uwi ko, nag-meditate ako. Ako kasi para kumalma, kumakain ako ng ice cream eh. Kaya kumain ako ng ice cream, tapos nagdasal ako. Tapos hinanap ko using astral traveling or remote viewing. Either of the two, because I can do both and I can interchange. But normally, remote viewing. Nakita ko po yung, yung kung saan niya tinago. Iyon, alam po, buhay pa po yung si Colonel Gil Aganon. Siya po ang master ko noon. Siya po ang uh, nagbigay ng test. Sa U P Vanguard po yan. Pwede ninyo pong hanapin yung taong yan. Siya po ang, at may mga classmates po ako na makakapagpatotoo. Bell Rock Vortex is one of Sedona's most known vortex meditation sites. It is an upflow area referred to as electric or masculine. It is best for serenity and solving problems for higher spiritual growth. For decades, seekers from around the world have used Bell Rock for contemplation. Bell Rock is a powerful vortex in an area of... I don't know why it's called vortex, but I believe this is real. Alam niyo kung bakit. Marami tayong ganyan. Marami tayong ganyan na hindi lang ninyo alam. In Mexico, meron. Pero malamang ang nasa ilalim nito ay maraming crystals. Usually, crystals are the ones that are helping people, uh, be able to use whatever it is that they have. And if you're seeking, uh, higher spiritual perspective, I suggest you pray. The best pa rin ang prayers. Kasi kahit dito ka na tumira sa vortex na to, kung masama ugali mo, hindi pa rin maganda ang mapupuntahan mo. This is real. I believe. Puntahan ko nga ito later on. Dami po niyan. Dito sa Pilipinas, meron. Meron. Pero yung isa sa pinakamaganda na sinara na yata yung sa Mexico. I was in Mexico, what, last year? Yung, yung puro crystal na pagkalalaki. Yung mga, if you want to feel the energy, you go there. Sa sobrang naging materialistic ng mga tao at sama ng ugali ng mga tao na wala nang ibang ginawa kundi mambastos o mang-away o basta war freak, alam nyo, nakikinig yon sa negative energy. Ang bumabalot tuloy sa atin, kasi mas marami na ngayon ang bad, negative energy din. Eh, worried syempre ang taas. I'm referring to not only our Father in heaven or Jesus and Mama Mary, not, not only them, even, even the aliens, because there are so many aliens, ang dami pong aliens na tumutulong sa atin. Marami ring aliens na nandito sa lupa na bumaba at marami ding nag-reincarnate. Most, most reincarnations of aliens uh, na tumutulong dito are first-timer. Kaya nga yung ibang mga tao na hindi nila alam kung paano mag-adjust, yung hirap matulog, ang pili sa pagkain, madaling makaramdam pag hindi nil-, pag yung taong kaharap nila hindi maayos, very sensitive. These are guys, souls that came down here just so that they can help us.